Ayan, good morning mga boss. Uh, sila Tito Alan, iniwan muna natin dun sa unang nagpapagawa. Eh, na nagpapatiles ngayon, gusto tayo yung mag-tiles na pinatingin niya, pinasukat kung gaano karaming tiles ang ubusin. Ngayon bigla siyang bumili. Hindi siya nagsabi sa akin na bibili na siya. Ora mismo, papagawa siya agad. Yun ang gusto niya. Kaya ngayon, sila Tito Alan, iniwan muna natin dun. Tapos ako lang mag-isa muna yun dito sa kabila. Pero may kasama din tayo pinaka-labor natin. Kaya muna natin. Mga ilang araw lang naman yun. Dalawang kwarto, isang sala. Maliit lang yung bahay. Makikita niyo rin para ah, pagpunta natin doon. Tahan muna natin. Oras na. So, mga boss, nandito na tayo. Tapos, ayan, nag-layout na tayo rito. Inuna natin yung kwarto ng anak niya. Yung layout niya yan. Pero hindi ito yung ilalagay natin kulay. Nandun sa harap. Pinalayout lang natin. Simulan na natin. Yung kapal nung topping niya is one and a half inches. Pero hindi siya pantay-pantay. May two inches, may one inches. Tapos dito sa gitna, medyo lubog. Medyo malalim, may ano siya, mas makapal. Ayan, simulan na muna natin. Ayan, medyo makapal lang. Kaya maraming semento mauubos. Ayan mga boss, naka dalawang box na rin tayong nailagay. Medyo makapal kasi siya kaya medyo matagal. Sa isang supot na semento, eto lang yung nailagay natin. Bali walong tiles lang. Kasi halos two inches mahigit yung kapal ng pinakatopping ng tiles.
Ayan mga boss, naka natitira na lang yun doon. Dalawa doon, dalawang putol. Tapos dito sa gilid na lang. Tsaka ito. Okay na. Tapos lilipat na tayo dito sa sala. Papunta sa kabilang kwarto. Ayan mga boss. Natapos na tayo dito sa kwarto. Ayan. Gagrout na lang. Tapos dito na tayo sa labas. Para makalipat papunta rito sa kabilang kwarto. Iisa lang kasi level na gagawin natin. Dito sa kwarto na yan, hanggang dun sa kabila, hanggang dito sa may sala. Iisa lang yung level niya. Magbabago lang tayo dito sa may terrace. Diyan. Nagtatagal lang tayo sa kalat. Medyo maraming gamit. Iaalis pa natin mga yan. Ayan mga boss, yun dito sa isang kwarto tapos na. Pwede nang ilipat yung mga gamit dito. Ngayon dito, paglabas namin dito papuntang sala, gusto nung may-ari is yung design niya nakapaganon. Kaya nangyari, ayan, paglabas ng kwarto, pag ganyan na yung ano niya, yung design niya. Ayan, etong design na to. Ayan, pag ganyan siya. Pero yun doon, pag ganyan siya. Pagpasok mo ng kwarto, nakapaganyan. Tapos gusto niya, yung dito sa may sala, nakapaganyan na. Kaya ginawa ko kung ano yung gusto niya. Yun lang. Tapos nagbigay din ako ng konting advice sa kanya. Eh, mas gusto niya talaga yung ganito. Kaya, ayun. Kung ano na lang pinapagawa niya, yun ang sinunod ko. Siya, tapos na. Hanggang dun.
Alfiani.
Ayan mga boss, papasok na tayo dito sa kabilang kwarto. Nakapaglatag na rin tayo rito. Hindi natin maidiretso doon dahil maraming gamit. Walang mapaglagyan sa labas. Kaya ngayon, gagawin natin, didiretso rito, papasok sa kwarto. Pag nayari yung kwarto, lahat ng gamit dito, ililipat naman sa kwarto para mayari yung pinakasala niya. Ganun na lang gagawin natin. Yun ang nagpapatagal dito sa trabaho natin, mga paglilipat ng gamit. Kaya mahirap magtrabaho pagka puro gamit na yung loob ng bahay. Yun ang, yun ang nakakapagpatagal dyan. Ngayon naman puntahan natin sila Tito Alan. Ayan, dumating pala kanina yung ano, yung naglalagay nung sa electrical niya, naglagay siya ng pin light. Kaya hindi niya na inilabas yung ladder. Tapos ayun yung mga pin light, naglagay siya. Dito tapos na rin. Tapos na rin siya rito lahat. Ayan. Papalabas naman na rito si Tito Alan. Pati yung sa labas, pinapatiles na rin. Eh, tsaka ito, pinapatiles din yan. Ano pala to? Kumbaga, uh, tumatanggap kasi siya ng sangla. Ayun. Kumbaga, gagawin niya ng office, pinaka-office niya to. Ayan. Ayan, palabas na tayo rito. Tapos, natapos na rin yung design niya rito. Ayan. Nandiyan na rin ilaw. May konting retouch lang dun sa pinakasulok, dun sa may tapat ng breaker. I-retouch na lang natin. Ayan siya. Ayan, litaw pa dun.